Hello guys, for today's video ay magpalipad naman tayo ng saranggola. Yung lumang saranggola natin mga guys ay paliparin natin. At kumanda na yung hangin ngayong tanghali. Try natin to. Paano natin to guys? Mamaya lang natin nung hapon natin pabaklasin, tingnan natin kung saan ba abot yung galing nito mga guys. Kasi yung kahapon ay kasalukuyang bumagsak yung ating saranggola. Ngayon try naman natin to kung saan ba abot yung ano niya, yung galing niya nito. Yung luma natin medyo manipis yung kayas nito guys. Try natin kung ano ba. Tatalang natin to guys. Gumawa kong dalawang stick guys, lagay ko yung dalawang stick tapos diyan ko lagay yung saranggola. Uy. Yan.
Ano guys, lumipad na. Sasalang lang yung dating saranggola natin. Yan guys, lumipad na. Medyo may kiling. Try natin itong lulusan pa. Medyo maliit lang yung ano natin guys. Maliit lang yung ginamit ko yung tansi natin. Number 40. Sari-sari to guys yung ginamit natin tansi. Try natin to kung hindi ba to makaputol. Labi na guys. Ang lakas talaga yung hangin sa taas oh. Yan guys, kita nyo guys. Natutupi yung saranggola natin. Sana kayang-kaya niya guys. Yan guys, yan. Yan may kiling. Sana ay hindi siya bumulusok. Nako. Hirap. Bumulusok guys. Aduhan mo natin to guys. Kasi ano siya, parang matutupi. Hindi kaya. Hindi kaya guys. Yan oh. Parang matutupi guys. Parang mababali itong guryon natin. Nagwala. Yan sa taas. Nagwala. Grabe ang lakas ng hangin. Nako. Yan eh, kita-kita nyo guys, yan oh. Napakalakas yung hangin. Baka ano lang guys, kuha lang tayo ng isa guys ng guryon kasi parang hindi talaga ito tatagal guys kasi grabe, grabe humatak oh. Grabe yung tansi guys, parang lisod ibaba, ang hirap ibaba guys. Kuha muna tayo itong isa. Yung isa muna na yung paliparin natin. Parang hindi to ano, hindi to komportable dito. Kasi yung kayas nito guys ay medyo manipis. Parang pako lang billiard yung kayas nito. Hindi to talaga tatagal guys. Talagang pag ang hangin na malakas ay talagang ano to. Hindi talaga to obra. Hindi to tatagal sa liparan. Baba lang natin. Ako. Kumuha lang tayo ulit ng ano guys. Ng ano, ng isa. Hindi talaga to tatagal guys. Napaka yung ito talaga yung kinayas natin yung una, yung pag mahinang hangin lang to, pero parang hindi ito kaya niya guys. Dito tatagal. Kaya kuha muna tayo ng isa guys. Hanap tayo, kuha tayo ng isa. Pero dito tatagal guys. Ako, napaka ano guys, so napakaganit humatak. Kaya nga oh, sumirok na. Yan. Para hindi ito tatagal sa amihan guys. Yan oh.
Yan. Ang amihan, hindi ito tagal. Yung isa, kuha tayo ng isa. Okay guys, mamaya kumuha tayo ng isa. I-ano natin to. Palitan natin to. Okay guys, update ko kayo.